Bawal ma-mental block dito.
Hinawakan pa. Wala na.
May mental block na.
Okay.
Saan siya sa'yo?
Hindi ka matutunaw, maninigas ka.
Ito yung
Walang natutunaw sa presence ko. Okay. Huwag kayong mag-alala. Multiple choice question po ito.
ABC.
May apat na choices po.
Ay.
Ibig sabihin, meron kang 25% chance na manalo.
Yeah.
Kahit hindi mo pa talaga alam ang sagot. Ang salita ay warka.
Okay.
Warka.
So, ang choices,
Ano ang ibig sabihin sa Tagalog ng warka?
Mabibigay mo tayo ng clues?
Oh, quiet lang kayo ha. Yung mga nakakaalam, huwag kayong mag-react. Okay. A.
magulo, B, pasaway, bruha, or ay D, masipag.
C.
A, B, C, D lang yan.
A, B, C, D. So, ang choices ay magulo, pasaway, bruha, o masipag.
Pasaway, bruha, or
Masipag.
Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng warka?
wag kang sasablay. Sige.
Oo. Confident sa'yo si Miss Rhea, sabi niya.
Sagot? In 3, 2, 1, answer mo ay?
Ay. Masipag, ay.
Mali.
Nako!
Mali!
Alam mo ang ibig sabihin ng warka?
Confident?
Dito na ah, kasi steal to.
Ang orca ay bruha. Bruha?
Bruha is correct!
Is correct! Grabe!
Yes, congratulations!
Okay.
So, ang prizes po natin ay ang never before seen Encantadia Sang'gre Chronicles poster at ang aming official t-shirt.
Meron na ako. Wow! Congratulations!
Thank you, congratulations!
Meron tayo sa ito tayo.
Yes, actually. Siya sa parang
Ito siya.
nagdadasal na si Kuya. Kaya niya, kaya niya.
Oo, kaya-kaya mo to, kuya. Kung talagang nanonood ka ng Encantadia at Encantadia ka, abangan mo ang powers ni Flamarra ngayon.
Kaya, kaya. Ayun.
Ito naman ang ating word, poltre. Poltre. Alam na alam mo yan. Ibibigay ko pa ba yung choices sa'yo?
Pobre ay.
Wag na.
Hindi na kailangan ng choices.
Anong sagot?
Grabe.
Tawa. Patawad!
Oh,
Oh, congratulations!
Yeah!
Ako parang na wala ng choices.
Ako ang magbibigay ng
No choices needed.
Guys, ganun ba kayo ka-confident? Wala nang choices! Parang na yan!
maraming salamat.
Ito lang para extra challenge.
Diba? Okay, kita nyo naman guys yung engagement natin with our fans talaga. Full support.
Big fan talaga. Tsaka sumusubaybay, no?
Wala.
Naku, mahirap to.
Number 3 na question. Yung word mo ay?
Ito. Ano ang ibig sabihin ng salitang itre? 5. Inurasan.
Then meron tayong choices.
No pressure naman.
A, B, C,
No pressure.
Hindi, hindi.
D.
Ito may choices, ate, para hindi ka mahirapan.
Okay.
Diyos, tagapagligtas, reincarnation, o kaluluwa.
Kaluluwa!
Buong buo ang kaluluwa sa pagsagot!
Magaling, magaling, magaling.
One try, first attempt yun. Tama agad.
Magaling, galing.
Congratulations sa inyong happy niyo. Ang happy.
Congratulations!
Lumalabas lalo ang dimples. Oh, picture muna kayo.
Ang wild. Parang mas dumami yung mga tao.
Actually.
Ayan.
Okay, sino dito?
Okay, lapit.
Kuya, ito. May maganda ang hawi ng buhok mo.
Ay, may blonde.
Nakikita ko, kakulay ng brilyante ko ang buhok mo.
<laughs> You! Okay, bigyan natin siya ng space.
Handa ka na bang sumagot?
Nanginginig siya, boss.
Okay, handa na siya.
Eto, question number 4.
Ang iyong katanungan, ano ang ibig sabihin ng Sheda?
Ang options natin ay A.
Gusto mo ba ng options o final answer mo na yan?
Kaya yan.
Okay.
A.
A. Doon. B. Tigil. C. Alis. O D. Sinungaling.
Tigil yung sagot?
Sigurado? Final answer?
Wala na bawian?
Tama ang sagot mo.
Yo! <laughs> Namumutla!
Grabe naman!
Sabi ko na nga ba, hindi nagkakamali yung pagpili ng brilyante ko.
Namumutla siya. Namumutla siya. <laughs>
Parang after na.
Ate Sara S. Marion.
Baka kailangan niya ng tubig, ha? Baka kailangan niya ng
Pakihingi ng tubig, kuya. Kailangan ng tubig.